Okay, diretso na tayo mga kaibigan para may idea kayo sa mga little deposit na medyo madali lang makuha. Medyo lang. Ito. Ito yung sekreto dyan. Kita nito. Ayan. Elemental marker yan. Letter C. Ibig sabihin, metal. Meron siyang sekreto yan. Oh. Ayan oh. Ayan. Kasi yung hinlalaki ko, mababaw lang. At ito pa. Little deposit ang ibig sabihin nito. Ayan o. Hindi yan directional ha. Papunta dun ha. Baka <laughs> papunta ka dun sa pangpang. Ito, tandaan niyo ha. Gamit tayo ng kompas. Okay, ito yung sekreto dyan. Ayan, gamit tayo. Okay. Ayan. Ayan, okay. Papunta tayong 45 degrees northeast. So ito siya. Ayan. Back azimuth southwest, 2 to 5 degree. So punta tayo dun. So sa gilid lang ng pangpang. So from here, elemental marker, tapos little deposit. Ito, may sekreto. Punta tayo dun. Ayan. Diretso talaga, ipakita ko sa inyo ano matamaan dun ha. Siyempre dito tayo dadaan. Pero alam naman natin ang matamaan dito. Ito. Muhon type na bato? Talagang nakafix siya. Hindi siya basta-bastang maano mo. Matigas siya. Ayan. Ganito ang sekreto dyan. Oh. Ayan. Ayan. Pwede mong ilagay yung compass dyan. Ayan. Pwede mong ilagay ang compass. Ayan. Tingnan natin yung bearing alignment niya. Gumamit lang tayo actually ng single compass decoding. So, norte, literal na tubig dyan. Pero sa south, meron tayong makitang elemental marker. Ayan, bato. Bato talaga. So, patong tayo dito sa nakafix na bato. Ito yung sekreto ng mga little deposit. Ayan. Ayan. Kita niyo yan. Hindi tayo makakita ng mga kanji karakter dyan. Pero itong sekreto dyan, oh. Ano? Ayan, bato na may butas na pwede mong talian. Meaning to say, pwede mong i-open dito. Open, meron ding opening spot dito para paloob dyan sa bato na yan. Kung merong mga anchor lock na karugtong dun sa kabilang anchor lock, ibig sabihin kinakailangan mong kunan ang saktong center spot or cross line at centering. Ito ay pang prone to little deposit or quick deposit, I mean.
Ano ang sekreto dito? Ito. Ayan. Ayan, kita niyo yan. May elemental marker dito nga, letter C, metal element pa rin. So may bato dyan. Ayan. Kapag compass tayo, ayan, dito, compass tayo. Ayan. Tatamaan sa west side yung bato na may hole na mababaw. Ito, nasa wall type siya. Ito. Meron din tayong spot dito kasi nasa wall type siya. Ito, deposit spot dito. Yung meaning nito. So, in front lang nandito mismo. At liban dyan, ito talaga yung pinakamas madaling kunin ng ganito. Kinakailangan tayo makipag-operate sa nagbayari dito. Ang sekreto dito ay kinakailangan mong may dalang tubig ka, halimbawa, at lagyan mo ng tubig. Didiretso siya dito. Ito yung sekreto niya. Ayan. Water basin. Saan siya tatagos? Diba dito? Elemental marker, mouth opening pa rin ito. Ito. Letter C. Parang Sagiro code lang. Ito, enter sign pa rin ito. Huwag mong gawing arrow yung mga ganito ha. Kung hindi naman siya pasok sa 8 grams. Ito. So, ibig sabihin ay pwede mong pakliin ito at kunin yung item sa ilalim. So, hindi lang natin alam kung gaano kababaw at kalalim. Basta prone to quick deposit lang siya kasi may indication na little deposit dun sa bandang 2 to 5 degrees southwest. Ito. Ito yung sekreto, ayan o. Ayan, letter C, elemental marker. Ito, merong guhit siya dito. Letter C pa rin. Tapos, kapag may tubig, tatagos talaga siya dito. May hole dito ha. Indication for load. Tatagos talaga siya dito. Yung tubig, ayan, magandang pagkagawa. Hindi to gawa ng nature ha. Talagang sinadya yan. Ayan. So it means, kada layout ng mga engineering battalion sa iba't ibang site ay meron talagang mga quick deposit na naiwan or yung iba na na-retrieve na. Ito pa yung sikreto dyan, oh. May hole dito, maliit lang. Ito, indication for load pa rin. At sa ilalim niya, ayan, may labod lang. So, kapag ispatan natin yan, didiretso yun sa ilalim, lupa na. Ibig sabihin, telescopic marker. So, yung load, kapag pukpukin mo din ito, kakaiba yung tunog. So, talagang positive siya. Check na lang natin ito. Ito, pwedeng tamakanan, no? Hindi ito basta-basta ma-fix. Medyo maliit na bato na old, parang mohon type. Pero nakaumbok talaga. Literally. Ayan. Ayan. So pagka ganito, para may idea kayo, tignan niyo yung mga ganito na mga elemental symbols.
Ayan. Ibig sabihin nito portal sign at pwede ring enter sign. Galing dyan, kapag may tubig, buhusan mo dyan, punta siya dito. Yan ang ano niyan, sikreto. Tapos ito, parang anchor lock na pwede mantalian. Ibig sabihin, mag-grab mo, iangat mo. So yung pinaka safest way niya na i-open mo ay dito na spot. Pwede rin dyan. Tapos iwakli mo lang. So titirahin ito ng ating mga team. Okay, sana ay makahit sila at makatulong din sa ibang tao. So thank you sa lahat ng ating mga tagapanood sa walang sawang pagsuporta ninyo, at sana ay maunawaan ninyo ang ating mga remapping para maka hits din kayo at na-upload na natin yung isang video. So okay. So yan. Maganda talaga, oh. Ulit-ulitin natin ha. Sadyang ginawa yan para tatagos dito. Kapag kahit ihian mo yan, tatagos talaga yan dito. Yan ang sikreto sa ilalim mo. May bangag sa ilalim mo yan. Sikreto ba na talagang nilubong lang siya tuyo ba? Kay kang siya. Meron siyang halo. So hindi pa yan. Medyo malalim pa dito ang ano. Kailangan pa rin trabahuin. At least ito ang naremat na natin. So tamang tama siya. Kahit i-check natin yan, sakto na yan. So dito, ano na yan? Pangpang na yan. Click na kasi dyan sa north side. Okay, ito yung ano dito. Lasang ba? Ayan o. Yung flagpole sa bandang south ah. Ito. Ulitin natin ha. Ayan. Sobrang ganda pagkagawa. Ginawang kanal. Papunta dito. Ayan. Ayan. Enter sign or letter C portal. Balik tayo. Doon. Meron din isa dito. Meron doon. So yun lang. Ganito ang sekreto pagka ganitong setup mga kaibigan. Balikan natin. Ayan. Elemental marker na letter C. Tapos may ayun o, sekreto na kasi yung hinliliit ko. Ayan. Pagka dito siya, iba ng meaning niyan. Ibig sabihin niyan, rock and close. Yun, nandito siya yung sekreto. Huwag mo nang isali yung ibang hole dyan. Nature lang yan. Ito lang yung sekreto. Ayan. Tapos, ito. Talagang sinadya yan na kukurtihan parang kamay. Ganito kapag ka prepared site. Pagka prepared site, medyo may mababaw. Medyo lang. At mayroong mababaw talaga kung hindi pa na-retrieve, hindi pa nahukay o hindi pa nakuha sa mga bato o sa mga palanas. Pero kapag na-survey na ng mga ninja, Ay madalas. Doon nga sa bandang ano, kumpas tayo. Sa bandang S side, maraming nang nakuha doon na mga giveaway sa pinakamalayo pa talaga. At sa bandang S doon, sentro pa rin yung mga bunker spot na walang mga marker, tanging mga niyog lang na nilagyan ng mga remarker na mga kabilya at pako. So hanggang sa muli mga kaibigan ha. At naka-align din dito yung inoperate ng mga kaibigan natin na pastor. Bago ko makalimutan, ayan oh. Yung may letter B na sign dyan. Ayan, hindi nila binalikan, baka busy lang. So hanggang sa muli at maraming salamat. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay pakisubscribe naman at para updated ka sa mga susunod pa nating topics. Okay? Hindi ako nag-vlog para kumita kasi literally hindi pa ako kumita. Wala din akong plano para kumita kasi may sarili akong hanap buhay. At ang purpose lang nito ay para makatulong sa ibang mga katits natin. Okay? Maraming salamat.